Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. Sa ngayon po, ako po ay magwawalis po dito sa aming mga tanim kasi marami na pong nagdaglagan ng mga tuyong dahon po. So dahil sa maganda po ang panahon ngayon at hindi po masyadong malamig, kaya inumpisahan ko po na magwalis po dito para kahit paano naman po is maarawan naman po ako. So yan po is napakasikat po ngayon ng araw. Kaya masarap po na lumabas po ngayon, magwalis-walis po dito sa aming harapan ng bahay. Kaya kahit papaano, maaraw-arawan naman po yung aking likod at saka yung aking katawan. Kaya ayan guys, oh, marami na po nga mga nagkalat na tuyong dahon. Kaya atin po nga wawalisan po para malinis na pong tingnan ang ating mga tanim. At siya nga po pala, medyo mahirap po walisan yung mga ilalim po ng mga tanim dahil basa po yan, dahil naunahan na po ako na diligan po ng aking tatay yung mga tanim po namin na puno at saka ng mga halaman. Kasi kapag nadiligan na po yan, maputik na po yung ilalim. Kaya yung mga tuyong dahon is nakadikit na po sa mga lupa. Kaya ayan guys. Marami na po tayong mawawalis na mga tuyong dahon.